Ito, nahukay ko na po kaya lang mabigay ano, malalim mo. Hirap bunutin. Ito, gumawa po ako ng pamamaraan kung paano ko mayangat yan. Ito po, nilagyan ko ng tubo, bilang ko sa kahoy. Hmm. Tsaka po inaangat ko. Ito, tinali ko po. Yan, gumagalaw-galaw na po ako. Hmm. <clears throat> Hmm. Bubunot na po yan. No? Ah, ano pamaraan dyan. No? Hindi ganong hirap. Whew. Yan, ganyan po gagawin po ninyo kung mga hindi po alam, mga kabataan. Hindi po nakukuha sa lakas yan. Sa pamamaraan po. Kaya nga daig po ang malakas ng pamay pamamaraan. Daig na yung malaki. Daig ng walang pamamaraan. Nasa daig na po may pamamaraan ng malalaking katawan. Hmm. Hindi ko po naman inaano ah. Yung iba po, kinukuha sa lakas, sa lakas. Eh kami po maliliit, mahina. Sa pamamaraan na lang po namin ginagamit oh. Yung ginagamit namin no. Tulad po niyan no. Hindi na po ako gaano nahirapan no. Inaangat ko na mag-isa nang walang katulong. Pagkatanggal ko niya, naalis ako na lang ng lupa yan, tsaka ng bato. Tapos may babaw na yun. No. Dito ako magpapatulong pabaon ng bigat nito eh. Pagbabago. Lahat puno nito eh. Talisay ito. Tila ito may limang taon o pitong taon na itong talisay na ito. Na nakabaon. Ito yung bulok ko, hindi pa gaano bulok na bulok ko. Sinibako lang niya kaya ganyan yan. Eh. Salamat po.